Hello guys, welcome to Todays Topic TV. Dito sa Marilao, Bulacan sa Barangay Lambakin, Northville, halos aabot na sa pangalawang palapag ang lagpas taong taas ng tubig dahil sa baha. Humihingi ng saklolo ang nagpost ng video na si Karen Alvarez, na noong oras na yon ay takot na takot na dahil sa wala pang nagre-rescue sa kanila.
Please po, ano ba? Ba't wala pa rin rescue? Di na kami makakalabas. Sobrang lubog na. Buti na kami. Ito po yung taas namin, no? Maabutan na kami dito sa taas. Di na po kami makakalabas. Tulong naman po. Rescue po.
Makikita rin na aabot na hanggang bubong ang mga basurang naipon sa ibabaw ng tubig.
Ang mga basura, akyat na sa taas namin. Wala man lang nag-rescue. Wala, malapit na po talaga dito sa taas namin. Hardiflex lang yung kwarto namin dito sa taas.
Lalo't malapit pa sila sa ilog kaya pakiusap din niya na sana'y tumigil na ang ulan.
Ah, Lord, please po, huwag na po sana umulan. Mga basura kasi. Paano umano yung tubig? Ah, nagpapanik attack na ako.
Makikita rin na palutang-lutang na lang ang ibang tao sa lagpas taong lalim ng tubig.
Nakuha na ako. Wala man lang nag-rescue. Ano ba yan? Hanggang ngayon walang rescue. Ano ba yan?
At isang baitang na lang ay aabutin na ang pangalawang palapag ng kanilang bahay, at dahil gawa sa Hardiflex lang ito. Natatakot siya na baka bumigay at bumagsak ito.
Oh, ang lapit na. Abutin na yung taas natin, Tita Lea. Ito na lang yung ano natin, apakan natin. Wala na, lubog na lubog na. <laughs> Hindi na ba makakadaan doon? Hindi, parang makapunta tayo sa may court eh. Parang makalabas tayo dito.
Hindi nga! Nagmamadali kami kanina!
Wala na, lapit na talaga tayo abutin. Hindi po kami makatawag ng rescue, wala rin po kasi signal. Ate Elena, dito sa atin te, dito sa ano. Ayun o, bahay nyo, kala Kuya Lando.
Umabot na sa bubong.
Dalangin din niya na wag sanang magpakawala ng tubig ang dam para di natataas pa ang tubig.
Huwag na kasi sana magpakawala ng dam para hindi na tumaas. Wala na oras na kanina pa. Mga 8, binaha na kami ng ganito.
Marami naman ang nagpaabot ng tulong sa pamamagitan ng pag-share at pagbibigay ng numero upang mapansin at mapaabot sa mga rescuer ang kanilang panawagan.
Ito na po, wait lang po ah. Salamat po sa mga nagbibigay ng ano, ng mga number. Wala, ayaw kasi din eh. Hindi rin makontak eh.
Naway sa mga oras na ito ay ligtas na sila at sana ay humupa na ang baha sa lugar nila. Dalangin din po namin na iligtas niyo po sa kapahamakan ang aming mga kababayan.